Hello everyone, welcome back to my channel. We are now on the way to St. Pancras Station to catch the train going to Paris. Matagal na namin itong planong maglakbay papuntang Paris, pero hindi talagang magtugma ang aming mga off day. So this time, holiday ng Monday. So mayroon kaming 3 araw na holiday. Off ako ng Saturday and Sunday, tapos Monday naman ay ni-request ko yun na mag-off. Yung mga anak ko naman, off sila ng Saturday and Sunday, tapos plus Monday bank holiday. So 3 days off. So ngayon guys, ay diretso na namin papuntang train station sa St. Pancras Station kasi magte-train lang kami papuntang Paris. Andito na kami guys sa St. Pancras Station at kailangan namin dadaan sa immigration, yung para bang sa airport din eh. Hindi pa open ang check-in para sa Paris guys. Kaya habang mag-aantay ay maghanap muna kami ng makakainan kasi hindi pa kami nag-breakfast guys. Umalis lang kami ng bahay nang walang breakfast. Kaya maghanap muna kami guys. Ito ang nahanap na namin. May Starbucks pala dito eh. So mag-breakfast muna kami sandali dito guys ha. Check-in na namin guys at nakapila na kami. Tapos na kami sa immigration guys na at biometric. At hindi pa daw boarding time kaya dito muna kami mag-antay. Boarding time na guys at kami ay papunta na doon sa train. Dito banda ang train namin guys. Hanapin pa namin yung gate number namin. Sa gate number 12 kami. Doon pa talaga sa harapan. Ang daming tao oh. Saan ba? Dito yata. Oh, dito yata oh. So, nasaan yung mga kasama ko? Ako'y nagpahuli. Then, nagba-vlog ako. <laughs> Ito na. Papasok na kami ng train namin guys.
Mabuti at pinalitan yung upuan namin kaya magkatabi na kami, magkaharap kami. Kasi nung una kasi ay hindi eh, tigdadalawahan. Ngayon, binigyan kami nito na magkaharap kami. Paalis na ang train guys at kami ay dadaan sa tunnel sa underwater. At hindi ko na napakita kanina guys kasi wala akong makikita sa loob. Hindi na ako nag-video. So ngayon ay nakalabas na kami ng tunnel guys. At France na ito. Malapit na kami sa station kaya binidyo ko na lang itong mga views. Pero andito na kami sa France guys. Malapit na kami darating. Ang hirap kasi mag-video guys sa loob ng train. Kasi maraming tao makikita. Ayoko naman makasali yung mga ibang tao. So, malapit na kami guys. Andito na yung station namin. At kami ay darating na. Yan guys, oh, may ibang train na dumaan. Malapit na talaga kami sa station guys. At least nandito na tayo sa city ng Paris. Nakikita ninyo yan na hindi masyadong malinaw kasi mabilis yung train. Excited na kami makita guys. 5 minutes na lang po at kami ay darating na ng station namin. Dito na kami sa France. Bilis naman. Hindi namalayan ng 2 oras. Tapos dumating din kami. Yan, dito na kami sa France. Guys, kararating lang namin. Nandito na kami sa station ngayon at kami ay we are now preparing to go down or go out from the train. Dito na kami guys. Nakababa na kami ng train. At kami ay sasakay ulit ng ibang train papuntang hotel namin.
Guys, kailangan pala namin bumili ng ticket. Kasi dito kasi ay kailangan pag sasakay ka, kailangan may ticket ka kung wala kang cash. So, bibili kami ng good for 3 days. Guys, andito kami ngayon sa station at kumukuha ng ticket yung dalawang anak ko dahil kailangan dito ng ticket para sa transport ba. Kasi pag sasakay ka ng mga buses, hindi ka na magbabayad ng cash. Yung ticket na lang ang ibibigay mo o ipakikita mo. So, susubukan namin na kukuha ng yung one day pass para kung saan-saan kami pupunta ay isang ticket lang ang bitbit namin. Hindi na kami magka-cash out. Dahil wala kaming <laughs> dalang euro. <laughs> So, sige guys. Mahaba ang pila guys, kaya ito nakapila na kami. Pero nandoon na sa harapan yung anak ko. Ito, nakabili na kami ng ticket guys at kami ay sasakay ng ibang train. Dito na yung ticket namin guys. Good ticket. Ay, naku, naiwan kami. Nag-aantay na naman. Next. Andito na ang train namin guys. Kami ay papasok na. Go that side. <laughs> Finally, we are here now in Paris. <laughs> You just get up from the train.
Go to there? Metro?
Yeah.
Finally, dumating na kami sa aming hotel. <laughs> Habang nagpa-check-in yung anak ko ay nandito ako sa <laughs> restaurant. Paakyat na kami guys. Sa second floor kami. Dito na po kami guys sa aming room.
आप इधर सो गए ना?
Dito ang bathroom guys.
क्योंकि this is हाथ में आ जाएगा।
Oh! Separate ang toilet and bathroom.
वो तो मेरे लिए अच्छा, मैं बोला मैं जानबूझ के।
Kain muna kami bago kami lalabas kasi gutom na gutom kami. Ito yung ano ko. Oh. Ito ang hinanda ko.
जी देखो कंप्लेन का।
<laughs> Yung KFC, ginawa kong ano, burger. Pahaba. <laughs> So, kain muna. Gutom na gutom ako. Pupunta na kami ng Louvre Gallery, guys. Nag-aabang ng train namin. Sasakay na naman kami ng train. We are going to, where is that? Louvre Museum. Yan, sakay na naman kami. Konti pa lang ang tao, kaya okay. Nakalabas na kami ng train. May pulubi dito, guys. Sasakay na naman kami ng train, guys. Guys, grabe talaga, guys. Nanginig ang dalawang paa ko. Biruin mo kanina, pagpasok namin sa train. God, hindi naman crowd, pero para kaming tinutulak ng mga tao, ganyan. Yun pala, ay naku, yung babae, ay may isang babae, grupo pala yun sila, may isang babae na tinangkang buksan yung bag ko at mabuti na lang at nakita ng anak ko. Pero ang hindi namin namalayan ay Na ano niya, nakuha yung pitaka ng asawa ko at kinuha yung mga notes, yung mga pera. Oh my God. Pagkatapos nung bumaba na, nakita na lang na yung wallet ng asawa ko nasa baba na. At nung pinulot na niya, wala na yung notes. May 40 pounds na notes at saka 20 euro notes. Binigay ng anak ko sa kanya. Ayun, nakuha. Pero iniwan ang mga bank card. Hindi nila nakuha yung bank card. Yung pera lang ang kinuha. Ay, naku, natakot ako tuloy kasi mabuti na lamang at hawak ko yung ano ko, cellphone ko. Kung hindi, kung nasa bag ko yung cellphone ko, wala. Nakuha na yung cellphone ko. At walang laman yung ano ko, yung lang passport ko ang nasa loob at saka yung mga lipstick ko at saka yung earphone ko. Walang laman. So hawak ko yung ano ko, yung cellphone ko. Kung hindi talaga nakuha yung asawa ko, <laughs> talagang natulala na lamang siya. Biruin mo, my God. First time nangyari sa amin na ganito. Ay, guys, talaga pag kayo ay pupunta dito ng Paris, be careful talaga. Yung bag ninyo, marami talaga mandudukot. Grabe. Grabe talaga, first time nangyari sa amin ng ganito. At may mga shop dito na nagbebenta ng mga stones. Parang pinintura lang nila itong mga stones na ito at ginawang decoration. Tapos, mahal pa nila binibenta. Ang gaganda naman ng mga designs niya, oh. Gandang ano, souvenir. Hindi kami bumili. Sabi namin pag malapit na kami ano, uuwi, saka kami dadaan dito. Maraming magaganda, oh. Yan, mga colorful naman. Very clever naman sila, no? Parang ordinaryong bato lang. <laughs> Pininturahan. Ito na, pumasok na kami dito sa museum. LMM London. <laughs> Bumalik sa London.
Hindi na kami pumasok dito sa loob guys kasi may ticket daw, hindi kami nakabili ng ticket. Guys, andito kami ngayon sa Louvre. Parang ano ito, park. Parang park ito, ang ganda oh. Oh, papakita ko from here. From here to London Eye. <laughs> May London Eye din sila. Andito ang pyramid, oh. Just wait. Dito din daw ay maraming pickpocketers. Kaya beware. Mag-ingat talaga kayo guys pag kayo ay pupunta dito. Nakakatakot guys. Marami pala ditong magnanakaw guys. Andito na kami guys sa Sacré-Cœur at manonood kami ng sunset. Pero may ticket pala papuntang taas kasi may hagdanan siya. Pero kung ayaw mo maghagdan, mag-ano ka na lang. Yung mayroon sila ditong parang lift na may ticket ito papuntang taas.
Don't push.
Di namin kayang maghagdan guys, mataas. Kaya ito, sumakay na kami. At ipapakita ko sa inyo guys at aakyat na kami sa taas. Hindi kaya ng asawa ko maghagdan guys. <laughs> Kaya mabuti na rin at mayroon silang ganito. Ay, pagod na kami eh. Pagod na kami sa kakalakad. Handang hagdanan guys oh. <laughs> Hindi kaya maghagdan. <laughs> Matatanda na. <laughs> Sorry na lang yung dalawang anak ko, bata pa. Kailangan nilang mag-adjust. Ito na. Ito na kami sa taas.
Maraming tao guys. Ito nag-aabang ng sunset. Pero umulan kanina. Kaya siguro hindi namin makikita ito eh. Maraming tao guys. Ang ganda nito oh. Yan, ang ganda. Oh my God. Tingnan mo, makikita mo talaga yung sa ano oh. Naku guys, malas talaga hindi namin makita yung sunset kasi natabunan siya ng litap-tap. <laughs> Kasi umulan kanina <laughs> kaya hindi makita yung ano, yung araw, lumubog. Lumubog na kaya may ano na eh. Gabi na. Ang ganda niya pag gabi oh. Nakikita mo na may ilaw-ilaw sa loob. Ay naku guys, bumaba na kami kasi hindi naman namin nakita yung sunset. Ito, at sumakay din kami ulit pababa. Oh, yun oh, yung sila paakyat, kami pababa. Anong nag-check ng ticket guys, kaya libre na ito pababa. Pagbaba namin guys, nakita namin ito oh. Parang maraming bumibili dito. Mukhang ano ito eh, famous. Maraming bumibili dito. Pero mag-close na daw ng 10 minutes, kaya sabi namin isa na lang ang bilhin at tikman lang namin kung ano talaga ito. Tingnan nyo guys kung paano nila ginagawa oh. Ice cream siya, tapos may coating siyang pista. Ngayon.
Tingnan ko nga kung anong lasa. Of course, lasang pista. Ito na. <laughs> Guys, on the way to the station, nakita namin itong restaurant na ito. Halal siya, kaya nagustuhan ng asawa ko. Sabi niya, dito na lang daw kami magdi-dinner. Kaya nag-order kami guys, oh. Ay, salamat at nakabalik na rin kami. Come. Okay guys, hanggang dito na lamang. Dito na kami. Thank you for watching. Like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell.